Morning.
Oh, sige.
Buti tumawag ka. Kasi magpapaturo sana ako ng papuntang Makati sa client eh.
Oo.
Maghatid kasi ako ng billing eh.
Ah,
Ano bang tamang daan doon?
saan ba ang punta mo?
Makati.
Ah, parte Makati.
Oo, doon ako punta.
Ano ba, magko-commute ka ba o magmumotor?
Magmumotor ako.
Okay ba yung motor mo? Kondisyon na?
Ah, kondisyon na.
Ah, so, ano oras ang alis mo?
Maya-maya kunti.
So, hindi mo kabisado papunta doon.
Hindi ko pa kabisado eh.
O, ano ganito? Para hindi ka maligaw, eh, stop mo. Ano na lang, mag-ano ka na lang, pre, mag-itsa ka na lang.
Okay.
O, tapos, diretso mo lang yung EDSA. Eh, ingat ka lang dyan sa EDSA kasi medyo, ano dyan eh, ma-traffic ngayon.
Ah, okay. Okay.
Tapos, diretsuhin mo lang yung ano, EDSA. Pagdating mo ng ano, Buendia, kanan ka.
Okay.
Tapos, diretso ka lang. Tapos, pagdating mo ng M. Garcia, kanan ka.
Okay.
Okay, pagdating mo naman ng ano, kaliwa ka, diretso lang doon.
Okay.
Tapos, pagdating mo dito ng Chino Roces naman, kanan ka.
Okay.
Pagdating mo lang yon. Tapos, pagdating ka doon sa ano, makita mo yung Makati Circuit. Pagpasok mo doon sa ano, pagdating mo ng Makati Circuit, may pasok dulo sa pasok dulo, ano, P. Domingo siya.
Okay.
Tapos makita ka na 7-Eleven doon, pasok ka na doon, may ano doon, may gate, makita doon, may gwardiya doon. Tanong ka na lang doon. Tapos, ano, si ano, Sir Toto. Ha?
Okay.
Ano, gets mo?
Hindi ko magets eh. Marami ka kasing kanan-kanan kaliwa eh.
Pambira naman. O sige, sige, ulitin ko ulit ha. Dapat, ano, tandaan mo kasi para ano, di ka maligaw.
O sige. Hmm.
Eh, pagka ano man, magtanong ka na lang sa mga kwan, sa mga enforcer.
O sige. Maggamit lang magtanong.
Nalaman mo. O, okay. Ulitin ko ha, tandaan mo siya ha.
O sige, sige.
O, pag ano ka, saka. O, para hindi ka maligaw. Tapos, suhin mo lang yun. Pagdating ng Buendia, kanan ka. Diretso ka. Tapos, pagdating mo kay Garcia, kanan. Tapos, pagdating mo ng ano, Jupiter, kaliwa.
Eh, ano ba yun? Tapos, makita mo yung Chino Roces, kanan ka. Diretso. Makita mo yung ano, Makati Circuit. So pagpasok mo doon, may, doon yung makita mo yung ano, P. Domingo. Ha? Pagpasok mo sa P. Domingo, may makita ka dyan sa 7-Eleven, may kita ka dyan guard, tanong ka na lang, doon yung papasok na ano sa client natin. Hanapin mo kamo si ano si Sir Toto.
Okay.
O, ano, kuha mo na.
Di ko pa rin magets. Ang dami-dami mo kasing pinapaliwanag eh. May kanan-kanan pa eh.
Eh, hindi naman pwedeng diretso, ano, siyempre yun yung ano, yun yung tama na ano.
May,
Kasi kung turuan kita mali, hindi ka makarating doon. Kasi kung ano yung tama na ano, yun ang tamang direksyon na ibigay ko sa'yo para makarating ka ng ayos. Hindi mo pa rin mag-gets.
hindi pa rin eh. Meron ba diretso doon? Daan?
Mayroon, pambihira ka talaga. Ganito na lang, para ano, para mas malinaw.
Oh.
Ano mo na lang, usapin mo na lang si ano, si Master. Yun siya talaga, kabisado talaga niya yung ano, yung Makati na yan dahil diyan nagtrabaho yan dati.
Ah, sige, sige.
Talagang mas ano, mas kabisado pa niya dyan. Siya na lang kausapin mo. Tinatawa, ay, tuturuan kita ng ano eh, ng ayos, hindi ka pa rin makaintindi. Siya na lang para mas malinaw.
Sige, sige. Tawagan mo na si Master.
Sige, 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 sige.
Okay, okay. Salamat. Galit ka ba?
Hindi naman.
Ah, okay.
<laughs> Ingat ka. Eh, kasi kanina pa ako nag-instruction sa'yo.
Oh.
Hindi mo mag-gets. Gusto mo talaga yan.
Oh, yun na nga eh.
Si Master ko magturo sa'yo eh.
Nahirapan nga ako eh. Sige, si Master ang tanungin ko.
O, siya na lang ang kausapin mo. Sige na.
Oh, basta hindi ka galit ha.
O, ingat ka, ingat ka.
Basta hindi ka galit.
Sige.
Okay. Oh. Sige.
<laughs>
A few moments later.
Pre,
Mm.
tatanong sana ako sa'yo eh. Magpa-instruction ako papuntang Makati.
Mm.
Si Paring Tox, maraming sinasabi sa akin ng mga instruction eh. Kaliwa kanan, hindi ko maintindihan.
Oh, ano, saan ka ba pupunta?
Sa Makati, sa client natin, saan ba yung tamang daan dun?
Makati, tama-tama kasi ano, dali lang naman. Makati ka pupunta. Ano bang sabi ni Tuktok sa'yo?
Eh, pinapadaan ako sa Buendia, tapos may kanan, kaliwa, kanan, kaliwa.
Ah, hindi mo na, ano, gets.
Hindi ko magets yung instruction niya eh.
Dali lang. Ano bang gawin mo? Mag-commute ka ba o magmotor?
Magmumotor ako eh, maghahatid sana ako ng billing.
Mm. Galing dito, gawin mo, diretso ka. Tapos, pagdating dyan sa may ano, kanan. Kanan ka sa ano ha? Tapos, diretso, konti. Pagdating doon sa may ano, malaking ano doon, kanan ka uli. Tapos, diretso. Diretso ka. Tapos, pagdating doon sa ano na, kanan. Kanan ka. Tapos, unahan konti, may ano, kanan ka uli.
Tapos isang kanto doon sa may ano, kaliwa. Diretsuhin mo. Pag nakita mo yung ano doon, sa gilid, kanan ka uli. Diretso, tumbukin mo lang yung ano doon. Pagdating doon sa may ano, makikita mo na yung ano doon, papunta doon sa ano natin. Tapos, kanan ka. Yun na yung ano. Tapos, hanapin mo na lang si ano. Okay.
Okay.
Nakuha mo?
Maliwanag pa sa pan. Sige, kuha kung kuha ang instruction.
O, di ba? Yan ang malinaw na instruction.
Yan ang malinaw.
Okay na.
Okay na.
O, sige, ayos na. Ingat kayo ha.
Oh, sige.
Sino hanapin mo?
Si ano?
Ah, okay. Yan.